Ano ang CNC machining? Ang CNC machining ay isang proseso kung saan ang mga makina ay kinokontrol ng mga computer upang magputol, mag-ukit, o mag-drill ng mga materyales. Ang CNC ay nangangahulugang Computer Numerical Control. Sa pamamagitan ng teknolohiyang ito, nagiging mas madali at mas eksakto ang paggawa ng mga bahagi at produkto. Bakit mahalaga ang CNC machining? Maraming dahilan kung bakit mahalaga ang CNC machining sa industriya ng pagmamanupaktura. Eksaktong sukat, nagbibigay ito ng mataas na antas ng katumpakan sa paggawa ng mga bahagi na mahalaga sa mga industriya tulad ng automotive at aerospace. Mas mabilis ito kumpara sa manu-manong paggawa na nagpapabilis ng produksyon at nagpapababa ng gastos. Komplikadong disenyo, kayang-kaya ng CNC machines ang mga masalimuot na disenyo na mahirap gawin gamit ang tradisyonal na pamamaraan.